Ama ng sanggol na binuhat ni JK Labajo, bumwelta sa mga bashers. Nakiusap ang mga magulang ng batang umiyak sa concert ng singer-songwriter na si JK Labajo na huwag agad manghusga ng kanilang kapwa. Nagpaliwanag ulit si Neil Patrick Tubino, ang tatay ng 7-month-old na sanggol na si Fiana na nag-viral sa social media dahil sa pag-iyak nito habang nagpe-perform si JK on stage. Mariing itinanggi ng ama na pumalahaw ng iyak si Baby Fiana dahil naingayan ito sa napakalakas na tugtugan sa gig ni JK. Anya, nagtungo sila sa event dahil gusto nilang ipakarga sa singer-actor ang kanilang anak dahil idol na idol nito si JK. Base sa isang video clip, mapapanood si JK na binabasa ang hawak na cardboard ni Daniel na nakasulat na "Kahit isang karga lang mula sa pinakabata mong fan, Kuya JK." Simulang paliwanag ng tatay ng bata, hindi totoo na pinapatahan o napansin niya na umiiyak o tumigil sa performance. "Siguro last two songs na ni JK. Lumapit siya sa mga fans. So ang ginawa ng misis ko para hindi masayang, lumapit na siya sa stage. 1 meter lang kayo. Ginawa ng paligid namin tumulong. Doon na napansin ni JK. Binasa na niya yung board," sabi ni Neil, ama ng bata. Dito na raw sumigaw si Neil ng "2 months pa lang, kasama ka na nito." Sinagot siya ng binata ng 2 months. Ito lang yung eksena na nakita sa viral video ni JK na umani nga ng kaliwa't kanang batikos mula sa publiko. Para sa netizens, okay lang if reason is concerned sila sa baby namin. But don't worry, alam po namin ginagawa namin. Depensa ng ama ng bata. Paliwanag pa niya, "Umiyak anak ko kasi ginising ko. Kapag ginising mo, maiinis. Doon pa siya umiyak ng konti. Noong umimik ako." Nag-hesitate si JK na hawakan si baby pero dahil nag-request kami, mabuting tao si JK. Hindi binigo. Sabi, "Umiyak na, okay lang ba?" Iyon ang ibig niyang sabihin. Bumaba si JK. Yumakap na kay baby. Paglilinaw pa ng tatay ng sanggol. Siniguro rin daw nila ang safety ni Baby Fiana bago sila magpunta sa concert. "Dumating kami. Three adults, one is a doctor. Bukod kami ng nanay who is a nurse, tita niya and grandparents. May earplugs kaming dala if ever ano mangyari. Alam namin gagawin namin. Hindi namin kinailangan. Kahit pakay namin is malapit siya kay to her idol. Sinabi namin sa oras na maging irritable, aalis kami mabilis pa sa fake news." Dagdag pa niya. Patuloy pa ng ama ng sanggol, Kaya kami pumunta 10 p.m. para secured na na hindi na maghintay anak namin. Saktong kakanta na December Avenue. Dumating kami, kumakanta na December Avenue. Binantayan seats ng parents na supportive din sa kanya. Alam nila gaano kagusto ng apo niya. Gusto niya mabigay yung gusto. Say pa niya. Ayon pa kay Neil, paborito talaga ni Fiana si JK at isa raw sa pampatulog nila sa bata ay ang hit song nitong Ere. Narinig ng wife ko sa senior high, tapos pag pinatugtog niya, tumatahimik si baby. Alam namin may bad words, pero alam natin hindi agad maintindihan. Ang makuha niya lang musika at tinig. Humihinahon siya. Pag bad trip siya, pag moody, baby pa eh. Pag bad mood, patugtugin namin, nagiging masaya siya. Ngumingiti pa siya, sabi niya. Hindi na rin daw nila masyadong sineseryoso ang natatanggap nilang bashing mula sa mga netizens. Hanggang ngayon pag napapanood ko, naiiyak ako, sarap sa feeling. Core memory niya yon. Nayakap siya ng idol niya. Masaya kami umalis doon. We were able to give that to her. Thankful ako sa concern nila, pero sana maging concern tayo sa ating mahal sa buhay muna bago sa iba. Sana wag din tayo magbase sa one angle lang. Huwag mag-focus sa isa lang. Life has a lot of angles. You can be sure if tama. Paano tayo magtatagumpay if sa isa lang tayo nakafocus? Lastly, let us not forget to respect each other. Ang punto pa ng ama ng sanggol.